Isang mapagpalang araw po sa inyong lahat. Ngayon po ay October 4, 2025, Sabado, at ngayon ay ginugunita natin ang kapistahan ni San Francisco de Assisi. Ang ating pong unang pagbasa at pagninilay sa araw na ito ay hinango mula sa aklat ni Propeta Baruc, chapter 4, verses 5 to 12 and verses 27 to 29. Lakasan ninyo ang inyong loob, mga kababayan, dahil sa inyo, buhay pa ang bansang Israel. Ipinagbili kayo sa mga dayuhan, hindi upang lipulin. Ipinasakop kayo sa iba sapagkat ginalit ninyo ang Diyos. Nang maghandog kayo sa mga demonyo sa halip na sa Kanya, nilait ninyo ang sa inyo'y lumikha. Kinalimutan ninyo ang Diyos na sa inyo'y nag-alaga. Sa pasimula at dinulutan ng pighati ang Jerusalem na sa inyo'y nag-aruga. Nakita ng Jerusalem ang parusa ng Diyos sa inyo at kanyang sinabi, "Mga kalapit-bayan ko, ako'y pinararanas ng Diyos ng matinding hirap. Ang mga mamamayan ko'y ipinabihag ng walang hanggang Diyos sa kanilang mga kaaway. Maligaya ko silang pinalaki, ngunit nanangis ako sa dalamhati nang sila'y kunin sa akin. Huwag sanang ikagalak nino man ang aking kasawian. Naiwan akong nangungulila dahil sa pagkakasala ng aking mga mamamayan. Tinalikdan nila ang kautusan ng Diyos at ako'y naging isang bayang wasak at tiwangwang. Lakasan ninyo ang inyong loob, mga anak. Tumawag kayo sa Diyos. Pinarusahan nga niya kayo, ngunit hindi niya kayo pababayaan. Noon kayo ay lumayo sa Kanya. Ngayon namay manumbalik kayo at maglingkod sa Kanya ng buong pagsisikap. Ang Diyos na nagpadala sa inyo ng kahirapang ito, ang siya rin magkakaloob sa inyo ng tuwang walang katapusan pag kayo'y iniligtas na niya. Ang Salita ng Diyos. Muli po, isang mapagpalang araw sa inyong lahat at maligayang kapistahan po ni San Francisco de Assisi. Isa ito sa mga santo na talagang malapit sa ating mga puso at mas, kumbaga isa sa mga sikat na mga santo na atin pong pinagdidebosyonan na si Lalo pa, no, na pagdating sa kalikasan, no, si San Francisco ang isa sa ating pong nilalapitan dahil siya po ay talagang patron ng kalikasan. At ganoon din naman, alam natin yung kanyang naging buhay noon, namuhay sa makamundo, namuhay sa kahalayan, pero nang kanya pong makilala ang Panginoon, ay kanya na pong iniwan ang lahat. No? Hindi siya natakot na siya ay alisan ng mana, maging ang kanyang kasuotan ay ibinalik niya sa kanyang ama. Kung kaya, paalala din po sa ating unang pagbasa sa aklat ni Propeta Baruc, no, na pinalalakas niya ang loob ng mga Israelita na kung saan ay pinaalala niya kung bakit nga ba at saan nanggaling yung paghihirap na kanila pong pinagdaanan. Ngayon kasi, kumbaga tutuusin, mas maayos na, no, ang kanilang pamumuhay matapos na sila ay usigin, sakupin at pahirapan ng iba't ibang bansa. Pero yun nga po, dahil sa kanilang katigasan ng ulo at pagkakasala sa Diyos, patuloy nilang paglimot sa Diyos, kung kaya sila naman ay patuloy din na nakakaranas ng paghihirap. Hindi dahil sa ginusto ng Diyos, kundi dahil sa kanila pong patuloy na pagtalikod sa Panginoon. Kaya nawa sa atin din sa panahon natin ngayon, marami ang nagsasabi na hindi sila naniniwala sa Diyos, walang Diyos, at sila naman ay patuloy naman na sumasamba sa mga Diyos-Diyosan na kanila pong pinaniniwalaan. So hindi po tumutugma. Pero tandaan natin na hindi magiging kawalan sa Diyos kung siya ay kilalanin ng mga tao, hindi magiging kawalan sa Diyos kung siya ay hindi sambahin ng mga tao, kundi ang tao ang siyang nawawalan kapag hindi na siya kinikilala ng Diyos. Pero ganun pa man, sabi nga po dito, no, lakasan lang natin ang ating loob. Kung tayo ay lumayo noon sa Diyos, may panahon pa para tayo ay manumbalik sa Diyos. Muli po, isang mapagpalang araw sa inyo pong lahat.